Gumawa ng bagay na naaayon sa gawa ng Diyos. Ito ang laman ng homily ni Archbishop Emeritus of Cotabato, Cardinal Orlando B. Quevedo OMIDD, sa ginanap na Holy Mass of Thanksgiving bago ang inaugurasyon at panunumpa ng mga bagong talagang opisyal sa lalawigan ng Cotabato. Si Cardinal Quevedo ang presider ng misa sa St. John Paul II Parish Church sa Amas, Kidapawan City, North Cotabato kahapon, kung saan nanawagan ito sa harap mismo ng mga newly elected officials na tuparin nila ang kanilang mga pangako noong panahon ng kampanya. Ang ebanghelyo kahapon ay nakatuon sa pagiging disipulo at pagsunod sa yakap ni Jesus. Kaya't binigyang diin ng Cardinal sa kanyang homily na si Jesus ay may natatanging pagmamahal sa mga dukha. Kaya naman, pinayuhan niya ito na dapat maging pangunahing katangian ng isang opisyal ang paglilingkod sa bayan. Dagdag pa niya na dapat maging responsable at maging tapat ang mga ito sa kanilang tungkulin. Representasyon ito ng mensahe na maging gabay ang mga opisyal sa kanilang mga nasasakupan patungo sa maayos na kinaroroonan. Payo ni Cardinal Quevedo na alamin ng mga opisyal ang mga problema sa kanilang komunidad upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan, lalo na ang mga nasa laylayan. Hiniling ng Kardinal na sana sa termino ng mga opisyal ay inaasahang maririnig nila ang papuri ni Jesus na "Well done, good, and you are a faithful servant." Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.